Hello guys. Yan, so kakain na kami ng ginataang suso. Kasama si nanay. O biglang lumakas si Mai. Na dumating kami, bigla siyang lumakas. Dati hindi na makatayo, ngayon lumakas na nakita kami. Dahil ni-request niya na makita kami, yan, nandito na kami. Ayun, kaya pa niyang magsipsip ng suso. <laughs> Tara guys, kain tayo. Yan, kasama ko si Ogie Alcasid. <laughs> At yung Guwapings. <laughs>
Hello.
Freddy Aguilar.
Freddy Aguilar na siya ngayon. <laughs> Ayan, kain tayo guys. Namiss ko ito, itong suso. Sarap niyan. Yan.
Hmm?
Wow, sarap ng ginataan. Malalaki to guys. Wala sa Maynila nito yata.
Pero,
Yan ang lalaki.
ano ito? Basura.
Ginataan tapos ano, may malunggay.
Makuha ng kutsara.
Ayan, di na tayo magkanin.
May patay ng may tao ka?
Sarap. Mm.
Yun lang, matigas. Kulang sa ano, sa putol.
Sakto lang.
Mara ka dyan. Ayaw mo.
Wala sa sa Manila, no?
Meron.
Tumilo?
Oh, biglang lumakas si nanay.
Galing Bicol.
Pwede na kaming umuwi. <laughs> Uwi na kami mamaya. <laughs> Paano yan, may mauli na kami niyan. Ay, bukas na. <laughs> Love you, May.
Ginapara, ginaparapauli mo sinda.
Lagi kang, lagi kang kumain.
Hmm. Matagal na hindi kami nagkita ng nanay ko, guys. Ayan. So, nung mga nakarang araw pa na yung pa-video call niya na gusto niya kaming makita.
Magsiuwi.
Magsiuwi kami lahat ng mga anak niya. Ayun, nung dumating.
Adi, adios, si Eren at imo number one na follower.
Nung dumating kami, yan, lumakas na.
Follower ron.
Hmm, may mag-video kita. Gamay. May. May. Ka-video ko umay ah. Hmm, hmm. Kita video sa camera. Hmm. Hmm.
Tamsi ng baba ko.
Hmm. <laughs>
Tamsi ng baba ko.
Ganda pa man. Higa ka na. Higa ka na.
Pagod ko sa lahat ng buhay.